Delikado yata to. <laughs> Mga guys, para sa akin mga guys, gusto ko yung daanan namin kasi may, may meron kaming signing na gilid dito. Dito wala, di mo alam kung saan talaga yung patutungo nito. <laughs> Walang hagdanan. Guys, tulungan nyo kami kung saan na kami lulusot. <laughs> Oo. Naku. Sana po, makababa na kami. Napapagod na ako. Kakalakad. Oh, ano yan? Wala, wala naman kanina yan. Masipon na ako. Kaya nga, bakit? Dapat doon na lang sana tayo kanina kasi. Gusto ko nang umupo. Napagod na yung mga legs ko ba? Di nyo nahalata ilang oras na tayong nag, naglalakad. Baka nga, ah, baka ito nga. Eh, sabi niya, okay daw, okay. Oo. Talo pa niya ako ni Lolo. Oh. Lakas ng tuhod niya. Lolo, pagod na ako. Buhatin mo ako. Naku. Mga guys, kanina pa kami ikot ng ikot. Nawawala yata kami. Masakit na yung legs ko. Mabigat yung sapatos ko, mga guys. <laughs> Parang gusto nang ma- maumupo yung mga galamay ng mga tuhod ko. <laughs> Mabigat pa kasi yung bag ko, mga guys. Parang wala namang babaan.
Oh, bakit nagbabalik sila? Ha? Napagod yung legs ko. Oh. Yung mga ugat ko ba? Ha?
Tayo ng bababaan. Nagbalik na tayo, oh.
Saan?
Diretso na tayo ulit. Pang pangalawang uwi na to.
Saan tayo?
Kaya na tayo ng bababa, eh, baka doon naman.
Ano to? Baba na talaga kayo to? Kasi bakit mga to bumabalik eh? Napagod tong mga kwan ko. Ay, napagod tong mga ugat ko. Kaya pa kaya lang gusto ko yung ano doon na. Kasi mabigat tong sapatos ko ba? Hmm. O kaya nga. Para nakasalubong natin. Anong building to? Ah. Bakit di pa napagod yung mga legs nyo? Napagod yung legs ko ngayon. Dito oh. Yan na nga. Dito nga, dito yung masakit oh.